Kain po tayo. <laughs> Nakaligo na po ako. Kanina nilalagnat po ako. Pero bawal tayo magkasakit. Kaya iniligo ko. Pero yung ubo ko mahigpit talaga siya eh. Talagang pag uubo ka, ang sakit sa tagiliran. Natuyo kasi ako ng pawis nung nagdaang isang buwan. Dahil bakasyon, hindi tayo nagre-report sa DepEd. So, blessed, blessed ako noon. Siyempre, ang dami kong pwedeng gawin. So, tumanggap ako ng mga papeles like ng pagka-transfer ng titulo sa pangalan ng mga buyers ko. Walong lupa yun. Tapos, eventually, through referral, naging labing apat, no? Nitong huli, may humabol pang two point six hectares, pinasukat ko pa sa geodetic engineer kasi gustong ipasubdivide. Sa madaling salita, medyo naabuso ko yung physical <laughs> katawang lupa ko, naabuso, no? Kapag kasi nakasakay ka sa joyride, natutuyuan ka ng pawis. Tapos biglang uulan, minsan nasa, nasa ano kami, minsan nasa N L E X. Ay, hindi pala N L E X tawag doon. <laughs> Bypass road lang pala. Minsan nasa bypass road kami, hindi ka pwede basta hihinto. Nababasa ka ng ulan. Tapos saka ka pala magsusot ng kapote. So yun, natuyuan ako ng pawis, nabasa ng ulan, tapos napasok sa mga offices ng B I R, R D, D A R, yan, Kapitolyo, Munisipyo, aircon yun. Medyo naabuso ko yung aking katawang lupa. But anyway, nakaligo naman na tayo, gumaang-gaan ang pakiramdam. Tsaka, ang konsuelo ko na lang, yung labing limang lote na yon, lahat pumasa na sa B I R. Ang saya ko, di ba? At lahat yun waiting. Ay, I think ang isa na lang, isa na lang yung waiting ko para lumabas ang e-car. Mga after three weeks. Actually, two weeks lang talaga ang maximum. Pero, nagbibigay ako ng allowance na one week. Para pagdating ko, ready na yung e-car. Then, for submission na sa R D. Ang saya ko, di ba? Then, yung the rest ng labing apat na lote, waiting na lang ako lumabas sa R D ng mga titulo ng mga rightful owners. Kaya congratulations, self. Ulam ko po mushroom na marami oyster sauce saka saka paminta. Ayan o, mushroom. Actually, bawal sa akin karne masyado. Kaya madalas ako mushroom. Saka isda. Adobong galunggong to eh. Malangsa kasi eh. Pero I need this protein kasi to. May fried rice ako na maraming egg-, eggs. Actually, bawal din sa akin ang itlog. Kaya lang, wala akong kakainin. <laughs> Hmm? Adobo. Dapat piniprito mo na to. Mas kape. <laughs> Basta masaya ako ah, kasi natapos na yung mga transaction ko. Yung pinaparenovate kong rest house sa D R T, kulang na lang ng aircon. Bibili na lang ng isang solar. Parang kailangan ko pa ng dalawang four hundred fifty watts na solar. Ganun. Battery, saka inverter. I think gagastos pa ako ng mga one twenty doon para sa solar, para mapa-under yung one horsepower na aircon. Then after that, pasok ka na sa July twenty-nine, pahinga na ako.
Mm-mm. Pahinga ko talaga DepEd. Ang mga hustle jobs ko kasi, hustle talaga. It requires physical exhaustion. Ah, ganun. Sa DepEd kasi ano yan. Passion ko kasi magturo. Turo. Kaya hindi ako napapagod. Dito kasi sa hustle jobs na mga pinapasok ko, lahat gumagana. Physical, saka utak. Mga write-ups ko, naka-line up na for graduation. Congratulations. <laughs> Congratulations sa inyo lahat. Hindi naman po ako huminto talaga sa mga rackets ko ever since, kahit after operation. Wala akong kukunan ng pang lab test, saka pang medic, pang maintenance ko. Ang maintenance ko sa gamot ko, kasama vitamins, mahal. ten thousand monthly yata. Tapos kapag nakaramdam ako ng konting palpitation, takbo sa cardiologist. Basta marami akong doktor, cardiologist, endocrinologist. Wala akong oncologist. Yung nag-opera sa akin dating oncology surgeon, siya yung lagi kong kinukulit, kaya pasensya na po, Dok. Kasi wala talaga akong kinuhang oncologist. Siguro dahil nag-reply <laughs> sa akin si Doc, kaya hindi na ako kumuha din. Ay, nakakahiya, no? <laughs> But anyway, pang fourth cycle ko na this year. Kaya maraming salamat po sa lahat na naging clients ko. Dahil sa inyo, may pang fourth cycles na ako, may pang laboratory na ako, T G, anti-T G, T S H, neck ultrasound, as well as total body scan. Maraming salamat po.